Ay, good morning mga paps. Tayo po ay gagawa ng ano ngayon, yung ventilador na mahirap umikot. Paikutin muna ng kamay bago umikot. Gumagana naman yung ano, yung motor ng ating ventilador. Ang problema, gagamitan mo pa ng kamay bago umikot yung ating elesi. Kaya ito gagawin po natin. Titingnan po natin kung ano yung mariremedyohan po natin dito. Ito po akin na po siyang babaklasin. Ito po ay standard, ay hindi, ano, Asahi. Asahi lang po siya ang brand nito. Kaya ito po atin na pong sisimulan yung ating pagtatanggal ng, babaklasin ko po lahat ito para malaman natin kung ano yung diferensya. Ayan, ito. Napakadumi po. Kailangan po ito i-malinis natin bago natin isalpak ulit. Ito na po, nabaklas ko na po siya.
Bale, alisin mo na.
Ayan, nabaklas na po siya. Po, atin pong nililinis siya muna bago natin kalasin kasi napakarumi yung loob. Ayan.
Check po natin itong kanyang armature. Ito lang siguro, ito lang po yung problema niya, yung sa kanyang bearing po. Kasi itong capacitor naman niya ay okay. Itong kanyang starting capacitor ay malakas naman po yung ating motor. Kaya ang problema lang ng ventilador na to, yung wala na po siyang langis. Kaya atin po siyang lalagyan ng langis para mabilis siyang umikot, kasi iikutin muna ng kamay bago mo siya, bago mag-start. Kaya alam ko ito langis lang ito. Pero atin po siyang
Patay ang langaw.
babaklasin para makita natin yung malagyan natin yung kanyang bearing ng langis.
Good. Kapak ko. May tubig ba?
Yan.
Bakit?
Ayan po, atin pong binabaklas para atin pong makita yung bearing niya magkabilaan. Atin pong malalagyan ng langis.
Pen, pen. Pen, pen. Huwag ka dyan, magbablog sila dyan.
Pag nagbaklas po tayo ng ganito, magmarker po kayo dito yung pinakatap. Kasi kung minsan hindi maitapat, hindi na may babalik yung dating ano niya.
Nasa yung penpen ah.
Kailangan may marking po kayo dyan.
No? Oo, wala ka. Nasa yung penpen, di ba? Oo. Oo. Saan ang bag mo? Ah, malabhan na natin yung bag mo pag wala ka ng pasok. Ayun pala oh. Ah, wag
Ito pong capacity, starting capacitor nito ay 400 EC, 50 to 60 Hz, max temperature 70 degrees Fahrenheit.
Tingnan mo dyan, akin na. Akin na dyan.
Ayan.
Notebook. Pero sa notebook.
Pero okay naman po ito.
Oo.
Ang problema lang talaga sigurado ito, alam ko, bearing lang po kabilaan.
Tingnan mo, mayroon penpen.
Kaya ang akin lang ano dito ay babaklasin ko para
Alam ko na sa'yo eh. Wala. Nasa yung penpen. Wala.
maganda natin malagyan ng langis yung kanyang bearing.
Wala. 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 Wala.
At malinis na rin, maliha kunti kasi may kalawang na.
Sino mo span? Sa lagayan mo.
Ayan.
Meron?
Yan, atin na po siyang nabaklas, kaya dahan-dahan lang po kasi masilan to. Ayan. Ayan. Ito na po, atin na pong nabaklas yung ating ventilador. Ayan.
Wala?
Ito po ay
O, dito. O, dalawa na. O, tatlo na ha?
ating tatanggalin itong ano, may kahigpitan na pala itong shafting niya, kaya ganito.
Hindi po natin siya
Okay pa ang glue ah.
matanggal-tanggal, kaya ang gagawin natin ay akin po siyang lilihain muna bago para mailabas po natin yung ating armature.
Galing ba to sa kanilang notebook na? O binili mo lang? Ah.
Yung shafting nating armature kasi hindi natin mailabas kasi sobra na undang kalawang. Ayan. Kailangan mailabas po natin ito para malagyan natin na maayos ng langis yung ating bearing. Ayan. Okay. So, maganit siya. Maganit yung ating shafting. Kaya kailangan natin siyang lihain. So, nilabas na po natin. Nailabas na po natin yung shafting. Ayan po, makalawang na siya. Super kalawang na yung ating shafting. Kaya ang gagawin natin dito ay pakinisin natin siya. Ayan. Kailangan malinis na malinis siya. Meron siyang space na. Ayan. Akin pong nililiha ng ating nalilinisin na maayos para maganda kanyang ikot.
Anong babay? Hi, Ding! Hi! Yung galon, may laman pa to. Wala kang paglagyan.
Hindi niyo dadalhin?
Eh,
Alis na ba kayo?
mm.
Gamitin na lang namin.
Sige, ayan, sayang kayo.
Thank you.
Yan, naliha na po natin. Ngayon ay kunting liha pa para ano, kailangan pantay po yung kanyang pagkaliha. Yan, ikot-ikutin lang ng ganyan para pantay yung pagkaliha po niyan. Ayan. Ganyan din po sa kabila, ikot-ikutin siya. Ayan. Paganyan. Ayan. Okay. <clears throat> Ito, ibalik na natin itong spacer niya. Kasi ito may spacer po kasi ito. Ayan, yung spacer niya. Dito naman ito, dito sa kabila, ayan. Ayan. Atin po siyang lilihain yung ating bushing. Pinaka-bushing niya dito, ating pong lilihain para matanggal yung mga dumi. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang po natin yung ating liha para matanggal yung kalawang. Ayan, malinis na siya. At po ay ating nang balik.
Asa na? Ah, sinabi mo kay Daddy.
Kunin yung isa. Kunin mo yung daddy.
Ang galing-galing naman. Nakita mo na to? Nakita mo na to? Ah, kaya Thank you, Lee.
Ano gagawin yan? O, lagay yan.
Oh, lagay mo lang dyan.
Hugasan yan ni Mama.
Hindi yan lalagyan tubig. Hugasan mo na yan.
Ako na maghugas ako. Ako na maglagay nito. Ayun, malapit na mag.
Yan. Yan po yung ating. Ibabalik na po yung ating ano. Yan.
Hindi ka kumain ba? Hindi ka kumain.
Mami lang ako sa itlog. Pwede na.
Lolo din. Lampa. Lam. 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 Pa. Lam. Pa.
Nasa uli mo kaya yan? Sige. Babantay ako.
Pabango yata.
Ha?
Langis ba to?
Kanya ba yan? Saan mo nakuha yan?
Langis to yun, oh. Ako pabango to, ah.
<laughs> Ewan ko, saan niya nakuha yung langis na yan?
Ano daw ma?
Bango.
May uli yan eh.
Pabango? Langis. O, baby, ah, baby oil.
Saan ba galing yan?
Ano problema yan? Baby oil pala yan eh. Ay. Hindi siya umikot, diwag. Bahala siya. Yan. Yan.
Mahigpit. Mahigpit ka pa rin. Ay.
Tao po.
Mahigpit pa rin.
Tao po.
Okay.
Ano sinabi?
Yan po, lalagyan po natin ng BB oil po yung aking nilagay. Yan. Ito po ang ginamitan ko ng BB oil. Tapos ikot-ikutin lang po natin na ganyan muna para yung ating langis ay ayan, ikot-ikot, ikot-ikutin lang na ganyan. Pakiramdaman po natin kung maganit, kung hindi naman ay pwede na ikabit. Ikot-ikutin lang po muna natin na ganyan yan. Ayan, pwede na po natin ilagay. Okay, sa kabila. Ayan. Ayan. Oh, sure ball. Ayan, ikot-ikutin lang po natin. Ganyan muna. Ayan. Ikot-ikot lang.
Ano nga?
Ayan. Para lumambot siya.
Greek god.
Kumalat yung kanyang langis.
Greek.
Ayan.
God.
Lalagay na po natin yung ating tornilyo.
Greek.
Ayan.
Greek. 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 Greek.
Ayan. Lalagay ko na po ito. Ang paglagay naman nito ay
Greek.
kailangan tapatan para yung higpit niya ay parehas. Ayan. Tapatan po yung ating gagawin para higpit po ng ating tornilyo ay pantay siya.
Hindi ka makulit
Huwag ka bababa. Dali lang.
Meron kasi yung mahirap pumasok yung tornilyo kasi hindi siya tapat. Kaya kailangan talaga ng bago ka magtanggal ay may marker. Ayan. Ayan, pumasok na siya. Kaya wala tayong masyadong problema kasi nagmarker tayo kanina. Kung hindi ka magmarker niyan, ikaw ay maligaw. Either na maligaw o kaya malagutan ka pa ng anliliit na wire. Ayan. Ayan, pantay na yan. O. Ayun. Ikot, ikot ulit. Ayan. Ikot, ikot. Pakiramdaman po natin kung maganit pa siya. Ayan. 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 Maganda naman po yung kanyang ikot na. Ayan. Pakiramdaman lang natin. Ayan. Yan na siya.
Siguro, araw na eh.
Kanina maganit po ito. Continuous po yung ating paggawa na ikot-ikutin lang po na ganyan para kumalat po yung ating BB oil. Ayan. Ayan. Parang sa makina ito ng sasakyan mo. Di ba sa valve ng makina, kailangan may valve grinding ka doon. Iikutin ng iikutin yan. Ayan. Okay na po siya. Ngayon, lalagay na natin itong another tornilyo. Ayan. Kabilaan naman ulit. Para pantay yung kanyang pagkahigpit.
Yan. Tapos na tayo dyan. Ikutin po ulit natin. Ayan, maganda. Pag medyo maganit, tuktukan lang po ng ganyan konti. Ayan. Yan. Kabilaan. Ayan. Papantay yan. Ayan. Tingnan natin. Ayun. Suwabe ang ikot. Ganun lang yan. Ngayon, ilalagay na po natin itong ating paandarin po natin. Kung okay na itong ating ginawa, pwede na paandarin yan. Ayan. Akin pong papaandarin siya. Pag umandar ito kaagad, okay na. Yo. Oh, ganda. Ayan na, ganda ng ikot niya mga bro. Ganda ng kanyang. Oh, ilagay natin ngayon sa primera pa lang yan. Ilagay natin ngayon sa segunda. Yun. Oh, lalong swabe. Yan, umiikot siya. Oh. Oh. Ngayon, lagay natin sa pangatlo. Oh. Swabe mga parbs. Mga ating pagkatira. Papatayin ko lang po muna para may lagay na po natin yung ating ibang mga tinanggal. Ayan, na-testing na po natin. Kasi yan, start mo number 1, uugong lang. Ayaw umikot. Kailangan pa paikutin ng kamay. Eh ngayon, pinaikot ko na. Ayan o, umikot siya kaagad. Kaya ito na, nadali na po natin mga paps. Hanggang dito na lang mga paps yung aking munting pagbibideo ng ating ginawang ventilador na ayaw umikot. Pinaiikot lang ng kamay bago siya mag-start. Kaya ito ngayon, okay na po siya. Sana po wag niyong kalimutan i-like, i-share, i-subscribe yung aking channel, Papa Nards TV po. Bye-bye po.